July thirty, nang aprubahan sa third and final reading ng Kamara ang House Bill ten four three nine o ang Access to Medical Cannabis Bill. one hundred seventy-seven na kongresista ang pumabor sa panukala. Tigsiyam naman ang tumutol at nag-abstain. Ayon sa bill, magkakaroon ng Medical Cannabis Office na mangangasiwa sa pagpapatupad. Para naman sa primary care at family physician na si Doctor Dex Macalintal, mainam na linawin muna ang nilalaman ng panukala bago isabatas.
Tama na merong office na magre-regulate. Pero sino yung magmaman doon?
Mm.
Saan manggagaling ang training ng mga tao na magmaman doon?
Sa ngayon, ilang bansa na ang gumagamit ng medical cannabis para sa mga taong may epilepsy, cancer at multiple sclerosis. Pero kung gagawin itong legal sa Pilipinas, dapat na magkaroon pa raw ng masusing pag-aaral.
Kasi sa ngayon, kulang pa ang ebidensya o kulang pa yung mga pag-aaral, limitado pa. Pwede siyang illegalize, pero dapat alam natin kung ano yung legalized amount at dapat alam din natin kung paano siya gamitin. At sino mananagot kapag ka may nangyari.
Kilala kasi aniya ang marijuana na prone to abuse at dependence, at kailangang maging malinaw ang components para hindi maging addictive para sa mga pasyente.
Dalawa yan, eh, yung C B D at saka yung T H C. So kapag ka hindi tama yung proportion, po pwede talaga magkaroon ng problema.
Mm-hmm.
So may potential na maka-addict or makamatay. Kapag ka ganon, maraming ethics na dinadaanan, ethics board na dinadaanan.
Kaya dapat daw nahanda rin ang mga doktor na may malaking gagampanan para maipatupad ng tama ang medical cannabis.
So kinakailangan kami mga doktor, may training ng tama sa paggamit niyan. Malaman namin yung indication, yung dosage, yung side effects na po pwedeng i-expect. At saka lang namin siya i-reseta mm-hmm. kung appropriate sa pasyente.
Malayo pa ang dulo para sa mga nagsusulong na gawing legal sa panggagamot ang marijuana, lalo na at sa Kamara pa lamang ito napapasa at nakabinbin pa sa Senado. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.
one point zero five four billion pesos ang inilaan para sa mga biyahe ng Pangulo sa susunod na taon. Mas mababa ng walong porsyento kung ikukumpara sa one point one four eight billion pesos ngayong twenty twenty-four. Kaya asahan daw na mas kaunti lang ang mga biyahe ng Pangulo sa loob at labas man ng bansa.
Kung makikita po natin dito sa proposal nila, siguro nabawas, may mga nabawasan po silang mga travel, both local and foreign.
Sa inilatag na twenty twenty-five proposed national budget, umabot naman sa two hundred eighty-six point eight one billion pesos ang confidential at intelligence funds ng pamahalaan. Ilan sa may pinakamalalaking confidential fund ang D I L G at Office of the President.
Uh, Department of um, Interior and Local Government, Uh, naka-receive po ng one, nine hundred six point six million pesos. It's between the Office of the Secretary and the Philippine National Police. Uh, Department of Justice with five hundred seventy-nine point four million pesos, uh, divided among the Office of the Secretary, Bureau of Immigration, National Bureau of Investigation, Office of the Solicitor General. We also have the Office of the President with, uh, four point five billion pesos. Department of Defense, one point eight billion pesos.
Mayroon din ang D S W D na labing walong milyong piso at iba pang executive offices, kabilang ang Anti-Money Laundering Council. Matapos naman mabunyag na labing isang araw lamang ginastos ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte Carpio ang one hundred twenty-five million pesos na confidential funds noong twenty twenty-two, hindi na nag-request ang O V P ng confidential funds para sa susunod na taon. Bukod sa mga ito, naglaan din ng pondo ang pamahalaan para sa salary increase ng mga government workers, flood control projects at ayuda para sa mga mahirap na mamamayan. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Tabing ilog at tabing creek ng New Greenland, kaya naman umaabot daw sa twelve feet ang taas ng tubig baha noong malakas ang ulan. Low-lying area kasi ito, kaya ang ilang residente pinaghandaan na ang pagtaas ng tubig at gumawa ng kanya-kanyang floating house. Isa na ang bahay ni Kuya Noli sa mga itinuturing na safe house sa lugar.
Flood prone area tong lugar na to. Ah, ginawa yan para lahat ng gamit kung sakasakali man na bumaha, lahat ng mga gamit di may akyat dyan, ah, may safe.
Effective naman daw talaga, gaya nung manalasa ang habagat na pinalakas ng Bagyong Carina. Halos lumubog na ang mga puno sa kanilang lugar.
Sana huminto na yung ulan.
Pero si Kuya Noli, parang nasa second floor lang ng kanilang bahay. Ngayon pala ay lumulutang na.
Uy, wala na yung... Yan, uh, umabot na sa tarpaulin yun ng D O S T, yung tubig. Patuloy naman sa pagtaas tong floating house, okay lang.
May thirty-three na malalaking drum sa ilalim ng bahay para ito ay lumutang sa mataas na tubig ng baha. Nakabit din ang bahay na ito sa mga metal post na sementado ang ilalim para hindi ito anurin ng tubig.
Habang tumataas po ang tubig, tinataas ng drum, tumataas ng drum, sumasabay din po ito. Kaya buong floating house po tumataas.
Sa ngayon, may apat na floating house dito sa Greenland at halos pare-pareho ang mga disenyo na may drum sa ilalim. Kaya malaking tulong daw para maisalba ang kanilang ari-arian mula sa pagbaha.
Experience namin lagi dito bumabaha taon-taon, kaya naisipan namin gumawa ng ganyan para mai-save namin yung mga gamit namin. Tsaka kami na rin, tao.
Hindi kailangan ng mga advanced na teknolohiya pangontra kalamidad. Minsan, diskarte at imahinasyon lang ang kailangan upang maligtas tayo sa kalamidad. Mobile Journal, Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.